Ang Pilipinas, isang bansang sagana sa likas na yaman, estratehikong lokasyon at masayahing mga mamamayan. Ngunit sa likod ng mga magagandang ngiti at masiglang ekonomiya, may isang anino na palaging nakamasid. Isang bansang naghahangad ng kapangyarihan, impluwensya at kontrol. Ang China. At ngayon, kumakalat ang mga ulat tungkol sa lihim na plano ng China para sa Pilipinas. Mga plano na kung totoo, maaaring magpabago sa kinabukasan ng bansa at ng buong Asya. Ano nga ba ang plano na ito? At dapat bang mangamba ang mga Pilipino? Bago po nating sagutin ang mga tanong na yan, inaanyahan ko po kayo na i-like ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na ang Pilipinas ay matatagpuan sa silangang bahagi ng isa sa pinakaimportanteng ruta ng kalakalan sa buong mundo, ang South China Sea. Tinatayang mahigit $3 trillion ng kalakal ang dumaraan dito kada taon. At kung sino ang may kontrol dito, may kontrol sa ekonomiya ng rehiyon. Ayon kay Professor Richard Heydarian, isang political analyst,
The Philippines is the gateway to Asia. Whoever controls it holds the key to the region's trade, security, and economy.
Kaya't hindi katakataka kung bakit mahalaga ang Pilipinas. Hindi lang sa mapa ng Amerika at mga kaalyado nito, kundi lalo na sa China. Ngunit hindi lamang kalakalan ang nakasalalay rito. Malaki rin ang papel ng Pilipinas sa larangan ng seguridad at militar. Kung mapapansin natin, palaging tampok sa mga balita ang pagtatayo ng China ng mga artificial islands at military bases sa South China Sea. Ngunit bakit tila sobra ang interes nila sa Pilipinas? Ayon kay Dr. J. Batong Bakal, isang eksperto sa maritime affairs,
The Philippines is not just a neighbor of China. It is a strategic outpost. If China establishes influence here, it can project power deeper into the Pacific.
Ibig sabihin, kung makakapagtatag ng mas malaking impluwensya ang China sa Pilipinas, mas madali nilang mapapalawak ang kanilang presensya, hindi lamang sa Asya, kundi pati na rin sa mas malalayong karagatan.
Kung sa dagat ay nagpapakita ng lakas ang China, sa lupa naman, gumagamit sila ng mas tahimik ngunit mas tusyong paraan. Ang ekonomiya. Kung ating susuriin, maraming negosyong may koneksyon sa China ang pumapasok sa Pilipinas. Mula sa mga online gaming hubs, real estate investments, hanggang sa malaking infrastructure projects. Ang ilan ay nagsasabing nakakatulong ito sa ekonomiya ng bansa. Ngunit may ilang eksperto ang nagbabala na maaari rin itong maging paraan ng China para unti-unting kontrolin ang mahalagang sektor ng Pilipinas. Ayon kay dating Supreme Court Justice Antonio Carpio,
Economic dependence can lead to political dependence. Once a country is trapped, it loses the freedom to make independent decisions.
Sa madaling salita, maaaring ang nakikitang pag-unlad ay unti-unting nagiging tali na mag-uugnay sa Pilipinas at sa kapangyarihan ng Beijing. Ngunit, hindi lahat ng plano ay nakikita sa dagat o sa lupa. Minsan, nakatago ito sa malalambing na salita at makukulay na proyekto. Ang China ay kilala sa paggamit ng tinatawag na soft power. Ibig sabihin, sa halip na direktang puwersa, ginagamit nila ang kultura, edukasyon at diplomasya upang dahan-dahang makuha ang tiwala ng ibang bansa. Isang halimbawa nito ay ang pagdami ng mga Chinese cultural centers at Confucius Institutes sa Pilipinas. Layunin umano ng mga ito na palakasin ang ugnayan ng dalawang bansa. Ngunit ayon kay Dr. Chester Cabalza, isang security analyst,
Diplomacy is not always innocent. Sometimes it's a velvet glove hiding an iron fist.
Marami ring Pilipino ang naaakit sa murang produkto, sa teknolohiya at maging sa scholarship programs na inaalok ng Beijing. Ngunit babala ng mga eksperto, ito ay bahagi rin ng mas malawak na estratehiya. Kapag nasanay ang isang henerasyon ng Pilipino na laging nakaasa sa China, mas madali silang maiimpluwensyahan sa mga desisyong pampolitika. Habang abala ang mga Pilipino sa araw-araw na buhay, sa likod ng mga saradong pinto, may mga usapan at kasunduang nagaganap.
Mga kasunduan na minsan ay hindi agad nalalaman ng publiko. May mga ulat na ang ilang opisyal ng Pilipinas ay tinatarget ng China sa pamamagitan ng pabor, pangako ng investment o iba pang uri ng soft pressure. Sa unang tingin, tila mabait at mapagbigay. Ngunit kung susuriing mabuti, ito isang paraan upang masigurong kapag dumating ang kritikal na panahon, ang desisyon ng ilan ay pabor na sa Beijing. Ayon kay Malcolm Cook, isang political scientist,
China's long-term strategy in the Philippines is not about winning in one move. It is about influencing decisions over decades.
Isang marahang laro ng chess, kung saan ang bawat hakbang ay may tiyak na layunin. Ngunit marahil ang pinakamalaking panganib ay hindi mula sa panlabas, kundi mula mismo sa loob ng bansa. Kapag ang mga Pilipino ay nagkaroon ng magkakaibang pananaw tungkol sa China, may mga kumakampi, may mga mariing tumututol, dito pumapasok ang tinatawag na divide and conquer. Mas madaling pasukin ang isang bansang nag-aaway-away kaysa sa isang bansang nagkakaisa. Ayon kay dating Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario,
The greatest defense of a small nation is unity. Without it, even the strongest alliances cannot protect us.
Kaya't kung ang mga Pilipino mismo ay hindi magkaisa, mas nagiging madali para sa mga banyaga na magdikta ng kanilang kapangyarihan. At ngayon, narito tayo sa pinakamahalagang tanong. Ano ang magiging hinaharap ng Pilipinas? Dapat ba talagang mangamba ang mga Pilipino sa lihim na plano ng China? Ang sagot, depende. Depende kung ang mga Pilipino ay mananatiling bulag at walang pakialam. Depende kung hahayaan nilang ang ekonomiya, politika at kultura ay tuluyang balutin ng banyagang impluwensya. Ngunit kung ang Pilipinas ay magiging mulat, mapagmatyag, at higit sa lahat, nagkakaisa, maaaring maging iba ang kapalaran nito. Sa halip na maging biktima, maaari itong maging haligi ng balanse sa Asya. Isang bansang kayang pumili ng sariling landas. Isang bansang hindi basta-basta mauutusan. At isang bansang handang ipaglaban ang kinabukasan ng susunod na henerasyon. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Sa tingin mo, ano ang pinakamabuting gawin ng Pilipinas para labanan ang impluwensya ng China? Magkaisa at tumayo sa sariling paa o dumepende sa kapangyarihan ng Amerika? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below.
Para sa iba pang mga interesanteng balita at dokumentaryo, mag-subscribe na sa ating YouTube channel. Maaari mo ring i-follow ang ating official Facebook page, facebook.com/gazeboph. Maraming salamat sa panonood and see you next time.